Naisip mo na ba kung ano ang magiging pakiramdam ng mabuhay nang walang mga nakakainis na joint at back pains? Hindi ko alam kung paano ito naging posible hanggang sa natuklasan ko ang CollagenAX. Ang hindi kapani-paniwalang balm na ito ay ang lahat ng kailangan mo upang wakasan ang sakit at bumalik sa isang aktibong buhay ng walang limitasyon. Ang CollagenAX ay hindi lamang isa pang tableta upang mapawi ang pansamantalang pananakit. Ito ay higit pa at direktang kumikilos sa pagbabagong buhay ng kartilago, pinapawi ang hypertension ng kalamnan at binabawasan ang pamamaga. Sa natural at aktibong mga sangkap na nakabatay sa halaman, ito ay ligtas at mabisa para sa paggamot sa osteoarthritis, osteochondrosis at mga pinsala. Mula sa unang kapsula, mararamdaman mo na ang pagkakaiba, at sa patuloy na paggamit, nawawala lang ang sakit. Ang mga benepisyo ay hindi titigil doon. Ang CollagenAX ay mainam din para sa pagwawasto ng mga traumatikong karamdaman at mga problema sa magkasanib na naugnay sa edad. Ang bagong henerasyong formula nito ay hindi lamang nagpapagaan, ngunit nakakatulong din upang muling itayo at palakasin ang mga kasukasuan na tinitiyak ang pangmatagalang pagpapabuti. At alam mo kung ano ang mas mabuti? Walang side effects. Magagamit mo ito araw-araw ng may kapanatagan sa pag-iisip na inaalagaan mo ang iyong katawan sa natural at ligtas na paraan. Kung gusto mo talagang mawala ang sakit at bumalik sa paggawa ng mga bagay na gusto mo, siguraduhing subukan ang CollagenAX. Ito ang tamang paggamot para sa mga naghahanap ng tiyak at dekalidad na solusyon para sa musculoskeletal system. Ang produktong ito ay sadyang hindi kapani-paniwala. At alam mo na inirerekomenda ko lamang kung ano ang nasubok at naaprubahan, na may mga tunay na testimonial mula sa mga nakagamit na at naaprubahan ito. Ang link ng diskwento ay nasa paglalarawan ng video, kaya samantalahin ngayon at gawin ang unang hakbang patungo sa walang sakit na buhay kasama ang CollagenAX.